Hello guys! Sa ngayon, tuturo ko sa inyo naman kung paano mag-cleaning ng window type non-inverter na carrier Optima. Tara, samahan niyo ako.
Let's go! So yun guys, alisin lahat natin, lahat ng tornilyo sa taas, gilid, saka sa likod. Makita nyo yan guys kapag makikleaning kayo niyan. Yun pala guys, yung stereo niya, nung dumating sa akin, nakahiwalay na yan. Kaya binalik ko lang ulit para makita nyo kung ano yung posisyon niya. Yan, alisin natin guys. Yan, alisin natin yung dalawang tornilyo guys dyan sa bottom niya. Kasi pag di natin alis yan, di natin maalis yung fan motor niya. Yan yung socket range, socket. Yung socket guys, socket. Yan, kung paano nyo lang inalis, balik nyo ng ganun din. Pagbabalik nyo na guys, alisin din natin yan. Pati yung compressor cover ng terminal guys, alisin din natin guys. Yan, alisin din yung terminal. O, picturean nyo yun guys para di kayo malito. Yan guys, may tornilyo yan. Di ko lang alam bakit nung dineliver sa akin walang tornilyo. So yan, pakita ko na rin sa inyo guys. May tornilyo dyan na alisin nyo yan para maalis nyo yung control box. Alisin nyo yung sensor. Ayan. So binaba ko na. Ayan. Alisin yung fan motor, alisin yung styrofoam. Ayan. Nga pala guys, gusto kong sanang alisin yan kaso di ko maalis kasi meron siyang epoxy, steel epoxy. Ayan. So ganyan na lang, linisan ko na siya ng ganyan. Sayang hindi ko mapakita sa inyo guys. Yan, linisin yung bottom, yung evaporator, yung condenser. Ganyan guys, ganyan ang pag-spray. Okay, part 2.